Good morning guys! For today's video, mamamalengke tayo. Magbibili tayo ng salmon ni Robin kasi yan lang pinaka-favorite niyang kainin, ang salmon. So andito nga ako ngayon sa may daanan papuntang Weston dito sa may Muraqqabat. Ayan, yung nakikita nyo sa may kaliwa ko, yun yung parking ng mga tour bus dito sa may Muraqqabat Rigga. Ayan, so dito naman mga laruan. Nandito ako sa may side ng right side at yan yung Philippine Supermarket po na twenty-four hours po yan nakabukas. Dito ang tambayan ng mga kabayan natin, lalong-lalo na paggabi. Ito, punong-puno sila niyan dito. Kung nakikita yung mga upuan dyan sa may kaliwa ko, yan, punong-puno yan paggabi. Lalong-lalo na kapag weekend. Sobrang ang daming tao dito guys. Papasok na po tayo sa may Weston. Dito lang, dire-diretso lang dito sa may chicken o butchery. Then, sa may seafood. Saglitan lang ako guys na bibili ng salmon kasi si Papa nag-aantay sa bahay bago siya pumunta. Pagdating ko, aalis na siya papuntang work. At ayan, nakabili na tayo. So pupunta na tayo sa may gulayan. Bili lang ako ng vegetable, konti at saka fruits ni Robin na mangga. Kasi favorite niya yung mangga. Guys, ang daming sale dito. Kung gusto mong bumili ng pang groceries mo sa bahay sa Pilipinas, ang dami guys. Kaso lang, syempre, tsaka na lang muna yan. Magtitipid tayo. Kailangan natin may pang backup lagi. So, ito, madaming nga mabibili dito guys. Ayan, nakikita nyo naman. Pabilisan lang, baka mamaya masilip-silip tong mga product dito. Ayan, ito na tayo sa may mga gulay-gulay, gulayan, tsaka mga fruits. Selected lang ang gusto ni Robin na prutas. Kaya kukuha lang ako ng mangga kasi favorite niya ang mango, apple, at saka grapes. Yan lang yung gusto niya, mga prutas for the meantime. Strawberries ayaw niya, lalong-lalo na kapag maasim. So yan lang ang bibilihin ko, prutas. Mango, at saka sili, tsaka kamatis lang guys. Ang daming pwedeng mabili. Uh, for eyes only guys, for eyes. <laughs> Wala po tayong budget. Yung magbabayad na po ako. Ayan si ate kabayan. Pauwi na tayo niyan. Ang init talaga. Morning na morning ang init. Kita nyo naman yung init ng araw sa labas. Ayan yung mga tour bus. Kapag gusto mong mag-tour, itutour ka niyan sa lahat ng area dito sa may Dubai. Yan, dire-diretso lang yan. Yung bahay namin, pas liliko na ako sa bandang kaliwa niyan after ng Philippine Supermarket. Malapit na ako sa aming bahay. So, ito yung eskinita papunta sa may building namin. So, sa may bandang kaliwa, yan yung building namin. Yung parang dirty orange na yan, na lumang-lumang building na, na fourth floor lang ang taas.
Pero guys, malinis yan sa loob. Nakikita nyo na parang ang dumi-dumi yung dugyot niya sa labas. Pero sa loob guys, may cleaner. Tsaka walang mga kalat-kalat sa labas. As in, mga disiplinado ang mga kabayan natin na nakatira dito. Mostly kabayan ang nandito, majority. Ayan, makikita yung ang daming sampay, charot. Huwag yun ang pakialaman yung mga sampay-sampay na yan guys. Ayan, mainit. Sobrang ang init guys. So, dito na ako papasok sa may kabila. Kasi ang init na, sobra. So, dito ang parking lot. Sa may basement. Hindi basement pa, parang ground. <laughs> Ground, ayan. So, papasok na tayo sa may uh, elevator. Pag ganitong oras talaga wala bang mga tao. Mga nagsilabas sa mga ten, eleven palabas ng mga ano, may pasok. Dito na tayo may lift. Fourth floor po kami guys. So, ayan. Makikita nyo naman yung elevator namin na minsan umaalog-alog. Minsan, kailangan mo maging mabilis. Baka ikay maipit at aray ang abutin mo niyan. May ipit na yan si Robin dyan, Diyos ko. Sobra, kinabahan ako niyan nung naipit siya. So, itong bahay namin. So, see you guys. Thank you so much for watching. Please follow for more. The Punjabi Pinoy Fam Official.